Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me Pemi. Kuya E, isa po akong gay, not very vulgar one. Marami po akong adventure na ma- maibabahagi ko sa inyo, but this time po ay isa muna. Ang karanasan ko sa isang lalaki sa terrace na madalas kong daanan. Working po ako sa isang parlor and madalas madaan sa isang bahay at matanaw ang isang lalaki na palagiang naka shorts lang. Maganda naman ang katawan ng ombre. Kala mo ay modelo din kasi laging tila pinangangalandakan ng katawan. Basta dadaan ako ay doon talaga ako napapatingin hanggang sa nakasanayan ko na. May mga araw na wala siya doon hanggang sa napagtanto ko ng Sabado, Linggo, andun siya. Hindi man nambabati ang itago natin sa pangalang Terry ay may kakaiba itong tingin. Wari ay mapang-akit. Well, <laughs> nakakaakit naman talaga. Lalo at mapapatingin ako sa kanyang bandang shorts. Kaya nakasanayan ko na tanaw-tanawin iyon. Minsan nga, napapaka, napapakagat-labi pa ako. Hindi ko alam kung ganun siya tumingin o mapang-akit sa mga dumadaan doon. But sabi ko sa sarili ko, mapagbigyan o mayayaman lang ako one time, booking ka sa akin. <laughs> Minsan na ring nasabi ng mga friend kong beke rin ang lalaking ngang nasa terrace na pinangalanan kong Terry na mukhang panalo raw. Sabi ko naman, mukhang suplado kamo. <laughs> Minsan ko na rin siyang nakasakay sa tricycle. Kalapit ko siya at tipong gusto kong mag-hello kaso para akong na starstruck. Plus, hindi kasi siya namamansin. Pero ganun pa rin ang tingin niya. Mapang-akit. Maganda ang mata, kilay at ilong, plus pa ang labi. Hindi makakaila, makalaglag, panty nga itong lokong to. Siya yung lalaking hindi mo alam kung lagi bang galit o ganun lang talaga yung style niya. Ilang beses man kaming magkasabay, eh wala naman kaming pansinan. Man lamang kasi kahit nag-hello ako ay hindi naman pala siya namamansin. Hanggang sa one time, may nalaman ako tungkol sa lalaki sa terrace. Sabi ng tricycle driver na sinasakyan ko, pipi daw yun. At first, hindi naman ako naniwala. Pero after nga ng maraming pagkakataon na magkasabay kaming muli na magkasakay at inabot lang niya ang bayad niya without talking eh, mukhang truly nga na pipi ang malakas na dating na si Terry.
Isang araw, Kuya E, araw yun ng Sabado, six p m pas na, pauwi na ako. Naglakad lang ako at malamig naman sa hapon. Nadaan ako doon sa bahay kung saan naroroon sa terrace si Terry. Naka-shorts na naman na pang- na pang-akit. Nang palampas na ako, Kuya E, ay tila ba sumenyas ito at tumungo, meaning ay niyayaya ako. Sumenyas naman ako at waring nagtanong, tinuro ko ang sarili ko. Naniniguradong ako nga ang kanyang tinatawag. Tumango si Terry at waring tinuro sa akin saan ang daan. Pinagbuksan niya ako ng pinto, walang bakas na may ibang tao. Kaya siguro niya ako pinatuloy. Pinaakyat sa taas at pinatuloy sa kwarto niya. Sa totoo lang, nanginginig ako. Keber ba kung pipi si Terry? Nagulat ako nang ibaba nito ang kanyang shorts. Batid ko talagang may ipinagmamalaki itong si Terry. Nakatayo ako at nakaupo sa kanyang kama nang hindi ko na mapigilan na kapain ang kanya. Sa nooy brief na lang na kasuotan. Inamoy ko at mabango. Kaya naman hindi ko na pinatagal. Naroong kinamay at pinalabas ang tinatago ni Terry. Winner ang Terry, Kuya E. Para siyang nagmamakaawa na lantakan ko na yun. Ang akala kong masungit ay tila ba ngayon nagmamakaawa. Nagsimula na yung mag-standing ovation ng masayad ang aking dila at malantakan yun. Malinis, mabango. Jackpot ako, sabi ko sa sarili ko. Hindi ko basta-basta nilantakan yun. Pinakita ko kay Terry gaano kagaling ang baklang to. <laughs> Batid kong pipi si Terry pero lalabas din pala ang boses kapag naungol. <laughs> Buenas talaga ako kay Terry. Hindi ko sinayang ang pagkakataon, pati laruin ang kanyang mala-Adonis na katawan. Nakita ko sa kwarto ni Terry ang mga gamit pagbubuhat, ibig sabihin ay sariling sikap niya ang magandang katawan. Nang bumalik ako at tinagalan sa kanyang paps, naramdaman ko na may bulkan ng pasabog. Hindi ko sinayang ni isang katiting na patak kay Terry, Kuya E. Tunay na tunay, nakita ko si Terry hanggang sa tila manghina sa pagsimot ko at wari nakiliti pa. Nakahiga na si Terry pero hindi pa rin ako tumigil. Nilantakan-lantakan ko pa rin yun na nakikita niya hanggang sa muli yung napa-standing ovation. Yes, Kuya E, sinagad-sagad ko talaga ang araw na yun. Gabi na rin nun hanggang sa makaisa pang sabog ng bulkan si Terry. Matapos yun ay nagsulat si Terry sa isang papel. Salamat daw at tinanong kung kailan ulit.
Sinulat niya doon ang mga araw na pwede o walang tao at nagulat ako na halos <laughs> araw-araw pala yun. Sabi ko, marami na bang nakalantak sa kanya? Sabi naman niya, ako lang daw. Kaya naman pala, enjoy na enjoy siya. Simula noon, Kuya E, madalas ay naroon ako. Ini-enjoy si Terry. Nabatid kong gustong gusto ang ginagawa ko. Kung nakakapagsalita si Terry, for sure, pag-aagawan siya ng babae. Sabi ko nga, wala talagang perpekto sa buhay. Kung gaano kapanalo si Terry, hindi naman siya pinagpala na makapagsalita. Kuya E, isang taon ding nilalantak-lantakan ko si Terry. Hanggang sa di ko na siya nakita ng bahay nila. Hindi naman ako nakapagtanong dahil baka magtaka ang mga magulang niya kung anong meron sa amin ni Terry. Lumipas pa ang mga araw, linggo, buwan, ewan ko nga ba, bakit biglang nawala si Terry? Namiss ko talaga kasi ang paglantak sa panalo niyang pops na libre na eh, sobrang linis pa. Hindi tulad ng pagbabayad ko sa mga ombre. <laughs> Kuya E, matagal nang nangyari yon hanggang sa lumipat na rin ng kami ng inuupahan. Hindi ko na muling nakita si Terry. Pero sa totoo lang, yung pops, yung linis ni Terry ang tipong basihan ko sa mga ombre na madalas eh walang pakialam sa amoy ng kanilang pops, mahatagan lang o mabayaran. Hanggang ngayon, Kuya E, do matagal na talaga nangyari yon ay puzzled po ako sa kung ano ang nangyari kay Terry at bigla na lang nawala without a trace. Na dating lagi lang natatanaw sa terrace. Kuya E, sana po ay marinig ko rin ito sa channel nyo dahil lagi akong nakikinig at pasensya na po kung maikli lang ito. Parang hindi mo alam kung ghosting ba to o baka naman naging ghost na siya. Oh? Wag mo akong materi-teri. <laughs> Hindi, anyways, uh, maraming maraming salamat sa iyo, Pemi. Sana, sana nag-effort ka na rin, no, kung ilang buwan mo na rin siyang ano, pwede naman siguro na mag-chismis-chismis ka doon. Siyempre, makimarites ka doon sa mga kapitbahay or something kung saan nga ba napunta. Siyempre, imposible naman na walang nakakita kapitbahay sa'yo na pumapasok ka doon, di ba? Kung nasaan na nga si Terry. Pero yun, hindi ka nagtanong eh. Medyo mahina ka doon eh. No? Anyways, maraming maraming salamat sa iyo, Pemi, at muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.